Mayong gabi, mga kalapatids, mga idol, nami diri karon sa Kalumpang, General Santos City. Nagloading sa mga kalapati karon. Pagkuman, mao ni ang mga panser diri sa Gensan. Pagkuman, silip-silip ta sa atong mga alagang kalapati para ugma padigos. Up, ara na mga idol atong mga kalapati, sagol taga Gensan ug Alabel for first lap sa pan race. Lingaw-lingaw lang. Pagman mga idol, atong silipon ang mga panser diri sa Gensan. Sabi na si Kyle Durano, si John Lex. Pagkuman diri na sa Digos. Release time na ni mga idol. Ang release time ani mga idol murag 6 alas 6. Muna niyang tanang langgam na nag-apil sa palupad. Digos, paingon Gensan, paingon Alabel.
Release na to, sirado alas 6.
Kaya mga idol, abang-abang. Ay shout out day ko sa hanap buhay ni Nanay. Og shout out day kay Parsibal Nares. Shout out niyo mga idol.